Po?
Nawala yung selpon niya na pinang-GCash niya.
Bakit po?
Hindi po namin alam.
Dito po, yung kanina kulay pula.
Ano yun, be?
Cellphone daw niya.
Saan? Anong cellphone?
Yung pula.
Oh.
Di ba pagdating namin nag-GCash ka?
Nagpicture lang ako.
Ha?
Nagpicture.
Oh.
Bakit?
Wala.
Wala naman dito.
Di ba kanina pagdating namin may customer ka na ano, GCash?
Opo, ate, nagpicture lang ako dito lang yun.
Oh.
Wala, oh. Wala hulog.
Wala.
Oh. Di nga, Lisanday.
Andito lang, kuya.
Kaya nga pagdating ko, nakita ko pa, be. Kasi may customer ka na dumating, di ba? Sabi ko, rin GCash ata.
Opo, nagpicture lang ako dito sa cellphone ko.
Saan mo nilagay yun?
Saan?
Dito lang po, kuya. Nakalapag lang.
Sigurado ka?
Opo.
Andun pa yata lahat ng GCash nyo.
Di nga, dahil saan cellphone mo?
Nandiyan lang, kuya. Hindi mo kinuha, kuya, ate.
Wala.
Hindi, wala akong kinukuha. Nagpa-GCash ka kanina pagdating namin. Ano po yon?
Saan ba nilagay yung pan-GCash mo, Day?
Nandiyan lang yun, kuya. Nilapag ko.
Kung saan-saan yung nilalapag, dapat nilalagay mo yun sa safe.
Dito lang yun, ate, kasi nagpicture ako. Wala nakita niyo, be?
Hindi mo nakita, Jo, yung ano kanina? Di ba nag-GCash kanina pagdating ko? Sabi ko rin may GCash.
Andito lang yun.
Hindi kaya yun, ano. Alam ko yung nakamotor na babae yung last na ano na dun eh.
Hindi, kuya. Hindi.
Hindi, yung ano, maano yun, yung mahaba ang buhok. Customer mo ba yun?
Yung mataba. Nagpicture lang po ako ng cash out niya, ate.
Magkano ba yung laman ng GCash na yun?
Kuya.
Alam ko.
Hindi rin.
Malay ko.
Di ba kaninang pagdating ko, sabi ko may GCash ka. O, saan mo nilapag yung cellphone?
Dito po, ate.
Sure ka? Diyan mo nilapag?
Diyan ko lang ilagay. Hindi yun mawawala, ate. Nandiyan lang yun eh. Andito lang naman tayo.
Tayo-tayo lang dito eh.
Kuya.
Wala sa akin, oh.
Eh, check natin sa CCTV.
Check natin. Pero saan ba kasi pinaglalagay? Wala pa, pag mga ganyan mga
Hindi mo naman maano yan rin pag ano.
1 hour pa yan na ano, 1 hour pa yan bago
Ano, ma-save. Magkano ba yung laman ng GCash nyo?
Mama ko tayo natin. Eh, ate, nandyan lang yun.
Hindi rin, kung andyan yan, promise.
Nung nagbablog ako, wala namang nakaano dyan. Wala namang nakalapag dyan.
Wala. Oh, ito, tumbag ko rin. Wala na. Nakasara naman to eh, no?
Oo.
Nandito lang yun.
Hindi ko to i-off para ano natin, malaman natin yung totoo.
Ayun oh, wala oh. Huh? Walang cellphone dyan.
Kasi yung pagkatanda ko kanina, nung pagdating namin, sabi ko rin may magpa-Gcash.
Opo, ate.
Hindi ko lang alam kung saan mo nilagay. Yun yung ano ko.
Kasama nito, ate.
Kasi kung andyan lang yan, sigurado ako, andyan lang yan kung walang kukuha. Anong gagawin nyo ngayon? 50,000 pa pala yung andun sa ano nun.
Sakit naman sa ulo.
Wala ka bang napansin kanina, Jo?
Wala.
Ha?
Wala naman ate. Hindi ko naman alam. Kuya Erin, saan ba niya nilagay yung cellphone?
Diyan lang sa lamesa yun, ate.
Eh, tayo-tayo lang naman dito. Hindi mawawala yun kung walang kumuha. Tapos yung mga customer lang kanina.
Sigurado ka rin nandito yung cellphone mo?
Kuya, dyan ko lang
Oo nga, Bi. Kasi kanina nga, pagdating namin, may sakto may customer sa Gcash.
Oo.
Kaya ayon. Kaya nagulat na lang ako kanina nung sabi niya na wala.
Eh, ano ang gawin ko ngayon?
Paano yun?
Paano to?
Kuya eh.
Tapos yung cellphone mo rin, hindi naman kinuha.
Ayan, dahil ako din, laki pa naman ang tiwala ko sa'yo.
Ginagawa ko naman ang maayos, kuya eh. Alam ko nun, dyan lang po yung nakalagay.
Eh, sumasakit na yung ulo ko din. Ah. Sige, Day, uwi ka na lang muna.
Na.
Eh, paano yung cellphone na nawala?
Eh, ayos, maya ko na yung susukat yung ulo ko.
Dapat ayusin na natin hanggang andito pa siya.
Eh, anong ayos mo? Wala ka ng cellphone.
O paano nga yung laman nun? Buti sana kung 1,000 lang yun. Oh.
Eh, anong gagawin natin ngayon? Eh, wala ngayon cellphone. Eh, kailangan yun. Andun yung pera. Eh, 50,000 yung laman ng
I-report niya siguro. Ano rin?
Wala ate.
I-report niya yun. Samahan mo siya.
Oh, ito oh. Nag-chat si Rosmar, may mag-cash in daw. O, saan lang yung cellphone na pang cash in natin?
Patingin. Magkano daw? Wala bang laman yung mga ibang Gcash nyo?
Yung Gcash ko may laman pa naman to. Wala talaga, Day?
Kuya, hindi ko nga po alam. Nandiyan lang yun eh. Hindi naman mawawala yung pag ulit pumunta.
Kami rin, nagproblema din kami rin. Kasi ang alam ko talaga kanina, unang-una pa lang kanina pagdating namin, andyan na yan. Nakita ko na may ano ka. Kaya nagulat ako kanina, oh, sabihin wala.
Andiyan lang yung ate eh.
Wala, Day, pag ganito.
Paano yung laman nun? Paano yung ganun gagawin natin sa laman? Tawagan mo kaya, Bi, yung number. Matawagan ba yun?
Ano bang number nun?
Yung number ni Kuya, pwede tawagan niyo.
Ah, oo, tama. Buti naalala mo yung bang tawagan natin. Hindi kasi, ano, sakit sa ulo. Sana mag-ring pa yun.
Macha-charge yun sa kanya.
50,000 yung laman rin, pati cellphone.
Wala?
Oh, nag-ring oh.
Oh.
Oh, nag-ring lang oh. Oh.
Oh. Hindi dapat naririnig mo ngayon yun dito. Kung andito lang yun.
Wala na.
Yun yun. Dalawa po kami. Kailangan ko ng pang-kotse.
Ang kotse. Kasi po ano, nawala yung cellphone niya. Kanina nang pinang-Gcash niya.
Po?
Nawala yung cellphone niya na pinang-Gcash niya.
Bakit po?
Hindi po namin alam.
Dito po, yung kanina kulay pula.
Kaya nga.
Ay, yung pinagtutugtog mo po. Hindi po, yung di ba nag-ano ka? Nagpe-picture po sana ako dito. Opo. Kulay pula, nawala po. Ayun, may CCTV po.
Kaya nga sabi namin i-check mamaya, i-1 hour pa bago maano.
Paano nawala?
Kaya nga po eh. Akala niya siguro kasi nagpa-prank kami.
Po.
Oo.
Di ba pera na naman po binigay ko sa inyo?
Oo. Akala niya kasi pinaprank namin siya. Hindi siya naniniwala na nawala yung cellphone niya.
Ay, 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 babe, sige bilang.
Kasi, pagbintahan mo muna rin.
Dalawa po.
Ano yan, te? Mama, ano?
Hindi niyo po ba napansin kanina na kung saan niya nilapag?
Wala po. Basta pinakita ko lang po yun.
Mm.
Baka nahulog. Wala po eh. Sinilang ko na po sa ilalim.
Ma'am, ah. Thank you, ma'am.
Thank you po.
Oh, paano ngayon yan?
Yun, ano bang mga sakit na sa ulo ko? Ibang gagawin na.
Kasi akala mo siguro rin, nagpa-prank kami. Hindi kami nagpa-prank. Nagbibideo lang ako kanina, tapos sakto tinuloy ko na ano.
Kaya po na sinabi ko kay Kiki.
Ikaw, pinag-ring mo, di ba nagre-ring?
Oo, nagre-ring.
Dapat andito na yun kanina.
Oo.
Wala naman po lumapit dito yung iba eh. Nandun lang naman yung mga
Kasi pinag-ring na niya eh. Dapat nagre-ring kung andito lang sa atin.
Ano yun? 13:43. Ayun, ay, ito yung nakaupo ka dito, be.
Oo. Tayo ka nga, be.
Oo.
Tayo. Para maano.
Ha?
Ha? Asaan?
Ayan, oh. Oh, ay, ayun!
Ay. <laughs>
Si ate!
Ikaw pala, ate!
Sabi ko sa'yo, ate!
Ikaw pala, ate!
Ako pala.
Diyo, sabi ko sa'yo.
Sabi ko, ayan, oh, ay, ulitin ko, ha.
Saan? Saan? <laughs>
12, 13:42. Kinuha mo, be?
Kaya tignan mo mga ka-wonder, oh.
Oh, Kawander, oh.
Yan
Si Wonder nakatingin
Oh,
po ang tunay na
sa salarin.
grabe ka talaga, be.
salarin, hindi ako.
No.
Oh, be, aba, talagang nilagay mo sa bag, ha?
Ang bilis ng kamay niya.
Pasaway talaga ka, Wonder.
Bakit hindi nag-ring?
Ba't hindi nag-ring? Hindi naka-ano yun?
Tinanggal ko yata, ate.
Hindi naka-ringtone?
Ah,
Naka-silent.
Siguro po.
Naka-silent.
buti na lang may CCTV.
<laughs> Ay, mga ka-wonder, ibalik ko na kasi naiyak na si Wonder Tindi.
Pati doon sa customer, ang bilis ng bumalik.
Ay, hindi, meron pala tayong surprise sa kanya.
Oo.
Halika, Jo.
<laughs> Kaya,
Ano yun?
Jo, halika, Jo.
bakit sa nyo? Ano yung surprise niyo sa kanya?
Tapos buhatin lang namin.
Ha?
Ano yan, ate? Buno, ate?
<laughs> Bubuhatin daw. <laughs> Kinuha mo lang tapos ibinalik mo <laughs> para surprise pala sa kanya. <laughs>
Yan. Ito, Day.
Oo.
Eh, surprise namin to para sa'yo. Tapos yung,
Totoo po niya, ate?
Oo.
ano ba yung
Oh. Ha?
Totoo?
Oo nga, sa'yo yan!
siyempre may meron siyang bigas.
<laughs> Oo.
Pang-ulam, be, pang-ulam.
Pangulam?
Ah, bakit ate? Ano meron?
Pang-ulam.
Pangulam pa?
Oo, ah.
May pangulam pa? Ang jackpot naman yan.
Siyempre.
Ate, ano
Oo, eh.
<laughs>
meron?
May bigas, may pang-ulam din.
Uy!
Oh.
Ah.
Ate, ano meron?
Ito, Day, ano mo to, Day? Bonus.
Bonus kuya, bakit?
Oh, siyempre, buwan-buwan bonus.
Oh. Sabi ko, di ba sabi nga namin sa inyo, pagbutihin nyo lang yung trabaho nyo at kami ang bahala sa inyo.
Oo. Like, para lang
Oh.
Bigas pa.
O, iyak na naman siya.
Kasi di ba nagsakripisyo kami sa store natin?
Oo, ramdam natin yon.
Talaga, oo, ramdam namin yun, Day.
Tapos, be, kasi naano ako sa kanya nung nag-imot-imot siya nung nakaraang araw.
Oo, yung ang sabi niya, problema daw siya.
Ah, oo. Kaya sabi ko, ano, iso-surprise ko to para hindi na to mag-emote.
Kaya nga eh.
<laughs> Ayan, may isang buwan na yan siguro na ano, gamit niya.
Oo, tatlo lang sila eh.
Oo. O, di ba?
Oo.
<laughs> Ayan.
Ayun, Day.
Sabi nga namin sa inyo, di ba? Magsipag lang kayo, mapagkatiwalaan lang kayo, kami na yung bahala. Basta ganun lang, open-minded lang kayo sa amin, di ba?
Oo, kasi ang important sa amin, pagkatiwalaan kayo.
Oo. Oo.
Thank you, ate ko.
Yun. Oh. <laughs> May ano na siya.
Ay, mga ka-wonder, sa mga ka-wonder natin dyan, prayer, sipag at tiyaga
<laughs> Oh.
Thank you po.
lang mga ka-wonder.
Ayan. Oh, magpasalamat ka sa mga ka-wonder natin.
Ayun, thank you mga ka-Wonder. Thank you po, Wonder Family. Thank you, Wonder Mommy.
Ah.
Hindi pa ako makapaniwala.
<laughs> Ay, siya makapaniwala. Bawiin mo na.
Ah, akin na. Hindi, dahil para sa'yo talaga yan.
<laughs> Oo. Ay, be, may plus bonus pa siya na 500. Oh, ito.
May plus pa pala siya?
Oo.
Wow, sana all, Wonder Tindera.
Oh.
May plus pa, sana all.
Ang dami kong bonus ngayon ah.
Sabi, eh, syempre, bigyan yun talaga pag masipag.
Ah.
Kanina yung ginawa natin sa kanya, prank lang kasi may surprise tayo.
Ang dami
<laughs>
Oo.
surprise sa akin ni Wonder Mommy.
O syempre, pag ganyan, pag mapagkatiwalaan tsaka masipag, maraming blessing.
Sipag lang talaga, Day.
Po, ang dami.